Uh, naranasan nyo na bang uh, bago pa lang uh, niluluto ang kanin nyo ay namamasa masa na po ang tagiliran po ng inyong kaldero, yung mga nilulutuan nyo, no? Ilang oras pa lang ay parang amoy panis na po. So ngayon po ay ituturo ko po sa inyo kung paano po na hindi tayo mapapanisan ng kanin, no? Sa buong araw po na ating pagtitinda ay minsan po ay matumal, no? Uh, hindi masyadong mabili ang kanin kasi yun nga, matumal. So ituturo ko po sa inyo kung paano natin ma maiwasang mapanis ang ating kanin sa buong maghapon, no? Malaking tulong po ito para sa mga karinderya owner, lalo, lalo na po sa mga namimili po ng ating mga kanin, no? Especially po yung take out. Hi mga ka-owner, kumusta po ang lahat? Kumusta po kayo dyan? Uh, sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana'y uh, maganda din ang takbo ng inyong negosyo. Ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa ating uh, nilulutong kanin sa karinderya or hindi lang sa karinderya kundi sa ating bahay, no? Kasi na-experience ko po na madalas akong napapanisan ng kanin sa aming bahay. Then, sa karinderya naman po ay uh, yung mga leftover ko sa nakanin sa ngayong araw, kinabukasan po ay panis na po. So, may solusyon po tayo dyan, no? Magbibigay po ako ng tips, no, kung paano natin masolusyonan ang mga problemang ganun kasi po mahal po ngayon ang bigas, no? Ang ginagamit po namin na bigas ay fifty-eight pesos po ang kilo. Kaya hindi po biro ang mahulog lang po sa wala, no? Mapapanis lang po at hindi po natin mabibinta. Then, hindi po natin pwedeng kainin kasi panis na nga. So, magbibigay po ako ng tips, no? But before that, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. At huwag nyo rin kalimutan na i-like and i-share po ang ating videos upang marami po tayong matulungan na nangangailangan po ng ating mga tips. Shout out po sa aking uh, suki po sa public market, yung suki ko po sa Laman Loob, sa Dinuguan, sa Paklay at sa Kabupis. No, shout out kay Dodong, Sabila, kay, Char- kay Darlene, no? Maraming maraming salamat po, no? Ang bait po nila kasi minsan po ay uh, nagpapadeliver po ako sa kanila. So, Yun po, nagde-deliver naman po sila ng libre. So, no, so hindi na po natin patatagalin pa, kundi simulan na po natin. Unang tip ay uh, hugasan ng mabuti ang kaldero or uh, rice cooker na ginagamit natin pangluto ng kanin. Kasi po, uh, na-experience ko, gaya ng sinabi ko na uh, nagluluto po ako morning, then uh, sa tanghali po ay namamasa na po ang tagiliran. So, ang solusyon dyan, kapag ganun po lagi ang mangyayari ay hugasan nating maigi ang, ang ating nilulutuan na kanin, no? Pangalawang tip po ay gumamit po tayo ng bigas na maganda, no? Kasi po sa karinderya po ay kailangan natin ang bigas na maganda, maputi, yung malambot. Kasi po kahit anong sarap ng ulam nyo, kahit anong klaseng ulam na kinakain po na ating customers, kapag ang bigas na ating siniserve ay hindi maganda, hindi masarap, ay parang nawawala po ang sarap ng ating ulam, no? So, yan po ang ating tingnan. Kung sa bigas naman ay huwag tayong pipili ng mumurahing bigas, no? Kasi po, ang customers natin ay hindi po ganahan kumain, kahit tayo naman sa sarili natin, no? Sa bahay natin, kapag ang bigas po natin ay matigas, hindi tayo gaganahan kumain. So, ganun din sa karinderya. Kailangan pumili tayo ng bigas na maputi, malambot, at masarap kainin. So, yan po ang pangalawang tips na. At saka po, yung bigas na maganda, hindi mabaho, ay matagal din po yan mapanis. Kasi meron pong bigas na uh, madaling mapanis, no? Ang bagong luto, ngunit amoy panis na po. Kasi uh, hindi po maganda ang klaseng bigas na ating ginagamit. Then, pangatlong tip po ay sa pagluluto po ng ating kanin sa karinderya or sa bahay ay ang masasabi ko po ay uh, mula nang ginamit ko ito na technique ay hindi na po napapanis ang aming kanin, no? Halimbawa, may natira sa gabi, no? Minsan kasi matumal, hindi naubos, matira sa gabi. Ang kinabukasan po ay kinakain na po namin yan. Personal consumption na po, no? Ginagawa naming uh, fried rice, then pwede pa namin kainin sa tanghali yung natira at pwede pa rin, pa rin namin kainin ang natira sa hapunan, no? At pwede nating ipamimigay po sa ating mga tauhan kung sakaling po na marami tayong naiwan na kanin sa gabing iyon, no? So, hindi po nasasayang ang kanin natin dahil sa teknik na ito, no?
Uh, una po ay hugasan po ang bigas, no? Halimbawa, uh, nagluluto po kayo ng isang kilong bigas ay hugasan nyo lang po at saka uh, haluan nyo lang po ng isang kutsarang suka, no? Kahit anong klaseng suka, basta maasim ay pwede na yun, no? Sa isang kilo po ay isang kutsarang suka ang ating ilalagay, no? Sa dalawang kilo naman po ay dalawang kutsarang suka naman po, at sa tatlong kilo ay tatlong kutsarang suka, no? So one is to one po tayo. Kung magluto po tayo ng limang kilong bigas, so limang kutsarang suka naman ang ating ilalagay. Then, wag po kayong mag-alala kasi po ah, hindi po nakaapekto ang asim ng suka sa ating niluluto na kanin, no? Na-experience ko talaga, hindi nakaapekto. Hindi po maasim ang ating kanin, kundi mas lalo pang pumuti, no? Pumuti at lumambot. Then nag-aalsa po ang kanin kapag nilagyan po natin ng suka ang ating ang ating sinaing, no? So magandang ideya ito para sa mga nagkakarinderya, no? Maganda talaga kasi lalo na sa mga nagti-take out, no? Uh, meron pong bumili sa morning na kanin, then tanghali pa nila pwedeng kainin kasi nga nagtatrabaho pa sila, ay hindi talaga mapapanis ang kanin, no? Malaking tulong po talaga para sa ating mga customers na hindi, hindi po sila napapanisan ng kanin na kanilang binili sa atin, no? So, halimbawa, uh, nagsasaing po kayo ng tinatawag natin na buyok, yung nagpapakulo ng tubig bago nilagay yung bigas. So, ang tawag sa amin yan ay buyok. So, kung ganun paraan po, kung ganun paraan po kayo nagsasaing ng kanin, no, kasi ginagamit yan sa pangmaramihan. So, ang masasabi ko po ay kapag kumukulo na po ang tubig, ay saka nyo na po lagyan ng su- suka, no? Kung ilang kilong bigas ang ilalagay mo, yan din ang takal mo sa iyong suka na ilalagay. Halimbawa, apat na kilong bigas, lagyan mo ang tubig ng uh, apat na kutsarang suka, no? Yan po, magandang ideya po yan. Tapos, saka mo na ilalagay ang bigas na iyong lulutuin, no? Maraming paraan po. Halimbawa, nalimutan nyo po na maglagay ng suka. So, ang gagawin nyo po, halimbawa, uh, wala nang tubig. So, pwede pa naman po kayong maglagay ng suka, gaya nito, no? Kahit uh, wala nang tubig, lagyan nyo ng Suka ang kanin na niluluto nyo at saka takpan lang po. Okay na po din yun kasi yung suka po ay, yung amoy niya ay umiikot pa din yan sa buong kanin. So, hindi hindi pa rin mapapanis ang kanin na niluluto nyo. Then, apat, pang-apat na tip po para sa mga karinderya owner, no? Uh, tip ko lang po na yung leftover natin sa nakanin ngayong araw ay huwag po nating itinda kinabukasan, no? Personal consumption na po yan. Kasi po, uh, mahahalata po ng ating mga customers na uh, nagtitinda po tayo ng uh, leftover, yung tinatawag natin ba na bahaw, no? Bahaw. So, kung maaari lang po ay kainin na lang po natin at saka magluto po tayo ng bago para po sa ating mga customers. Anyway, binayaran naman yan, no? At saka, kumakain naman tayo kahit wala tayong leftover, di ba? So, mas maigi na tayo na lang po ang kumain sa leftover at magluluto po tayo ng bago para sa ating mga customers upang babalik-balikan po tayo ng ating mga customers. No, hindi po sila madismaya na kapag kumakain po ay may ibang amoy, no? May ibang lasa. At saka nahahalata din niya na leftover ang ating kanin. Kasi po, experience ko po yan, no? I've been in twenty-two years in Karenderia business. So, dahil nasayangan po ako sa aking leftover sa gabing iyon at iniinit ko po at bininta ko. Ngunit hindi po maganda ang outcome. Kasi po, nahalata po ng ating mga customers. Nagsasabi po sila ng totoo kapag nag-dine in, tapos nagsiserve tayo ng leftover. Magsasabi po sila talaga na, anong kanin ito? Bahaw. So, no, nakakahiya naman po. So, uh, hindi po tayo magtatagal sa ating business kung hindi po tayo gumawa ng tama para sa ating mga customers. No? So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong may kapal. Thank you for watching! See you on my next vlog!